Upon start ng kotse, okay lang na nakailaw yung mga icons natin dyan o yung mga warning icons. Normal lang yun mga paps, no? So halimbawa, yan, i-start natin. So okay lang yan na nakalabas lahat. Okay? Wala kang problema dyan. Now, pag in-start natin yan, eh dapat ang matitira na lang halos dyan is yung ating handbrake, at kung yung ating sasakyan ay from cold start, okay, o matagal na hindi nagamit, is yung blue or green na temperature sign. So yun na lang dapat yung matitira dyan pag in-start natin. Okay, so yun. Start natin, di ba? So kung mapapansin ninyo, yung handbrake na lang ang matitira. Pag dinisengage ko yung handbrake, so mawawala na dapat yan. Okay? Now, kung sakali naman na from cold start yung sasakyan ninyo, normal na may nakailaw na green or blue na temperature sign. Okay? So normal yun mga paps. And nawawala yon mga around mga 3 to 5 minutes. Depende sa temperature ng lugar at depende kung gaano nyo katagal na hindi ginamit yung kotse. Pero usually, mga 3 to 5 minutes, mawawala na yon. Now, okay. So, pag tumatakbo naman kayo, may lalabas din dyan. Normally, sa mga modern car ngayon, meron ng tinatawag na eco. Yung iba may word na eco. Yung iba naman, may parang dahon na itsura. Okay? Basta kulay green. So, means okay yon. Kumbaga, lumalabas yon kung below 2,000 RPM yung apak natin sa gas. Okay? Kumbaga, naka-eco mode tayo or fuel or na ma-maximize natin yung fuel na ginagamit natin. Kasi pag tayo ay tumaas ng RPM, namamatay yung eco na yon. So yun naman yung idea. So yun, pag-usapan naman natin itong mga error code, no? O itong mga warning sign na to. So halimbawa, yan, check engine. And pag nakita nyo yung kulay dilaw na mga warning sign, means hindi naman siya masyadong urgent. Pero still may problema. Pero pag nakita ninyo yung red na mga sign, urgent yan. Okay, halimbawa yan, yung oil, red na oil na sign, yung red na battery sign, yung red na temperature sign, urgent yon. Pero kung itong check engine lang naman, ABS na kulay dilaw, okay lang yan. Walang problema doon mga paps. Kung I mean, pwede nyo pa rin gamitin, pero pwedeng may konting issue dun sa takbo ng sasakyan o merong features na hindi mo magagamit. So pag sakali naman ano, na pag in-start nyo yung sasakyan, okay, at may lumabas na mga warning sign, maging conscious na kagad kayo or ipa-check nyo na kagad para hindi na lumaki yung problema. So again, pag mga red, urgent yan. Pero ito rin, Pag yung mga yellow sign na yan ay nag-blink, serious din yung issue nun. Okay mga paps, so yun, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards kung ano ba yung normal na ilaw sa ating instrument panel.